Hello mga Mars! Kumusta kayong lahat dyan? Araw nga ito ng Miyerkules at kami ay day off. Sarado po yung aming tindahan sa araw na ito. Kaya nagkaroon ako ng pagkakataon na makapag-edit ng mga video. Yung napapanood nyo sa video na ito ay ganap po ito nung Lunes pa. At syempre kapag umaga, ang paninda namin dito ay mga almusal na pagkain. At mga bandang alas 10 ng umaga ay paisa-isa nang lumalabas yung mga luto kong ulam para paninda naman pangtanghalian. At nabanggit ko nga po sa inyo na sa araw na ito ng Miyerkules ay sarado po yung aming tindahan dahil hindi ko na kayang tiisin yung sakit ng katawan. Sunod-sunod nga na araw yung aming mga tanggap na pa-order at bukod sa mga pa-order na niluluto ko ay syempre hindi nawawala ay nagluluto din po ako ng aking mga paninda na almusal at mga ulam para sa pananghalian. Mas mahalaga po yun kasi mas marami po akong customer na araw-araw na nagpupunta dito sa aming kainan. At kapag naglalabas na ako ng mga ulam na paninda, ay yung aking mga panindang almusal ay nilalagay ko dun sa may bandang dulo ng aking lamesa. At paunti-unti ay nauubos yung aking mga natira pa na mga panindang almusal dahil yung iba kong mga customer ay tanghali na kung mag-almusal. Kaya nga minsan kapag maaga ako nakakaubos ng aking panindang almusal, yung mga customer ko na tanghali na nagpupunta ay nagrereklamo dahil wala na silang mabiling almusal. At dito nga sa part na ito ay naluto ko na lahat yung aking mga panindang ulam. At may natira pa ako na mga panindang almusal, kaya naman ibabalot na yun at ipamimigay na rin. At nang maluto na nga lahat ng ulam ay nagsimula na rin akong magluto ng aking mga tanggap na pa-order. Mas priority kong tanggapin yung mga order na after lunch, yung pinaka-pick up ng kanilang order. Kasi nga, syempre, natapos ko nang gawin yung aking mga panindang almusal at panindang ulam para sa pananghalian. Hindi nasasagasaan yung oras ng pagtatrabaho ko para sa aking mga paninda na pan-display dito sa aming kainan bago ko gawin yung mga tanggap na pa-order. Pero minsan, meron talaga mga pangyayari na sumasabay yung mga luto kong pa-order sa mga luto kong ulam at mga luto kong panindang almusal. Napakahirap ng ganong sitwasyon at nakakapagod talaga, mga Mars. Kailangan talaga ay huwag kang magkakamali. Lahat ng galing mo ay ilalabas mo dahil sabay-sabay mong gagawin lahat ng trabaho. At nangyayari lang ito, mga Mars, kapag hindi ko matanggihan yung customer o kaya naman ay nakikiusap na sa umaga pwede yung kanyang order. Pero aaminin ko sa inyo ang totoo, mga Mars, ha, nakaka-stress po yung ganong trabaho na sabay-sabay lahat. At sobrang nakakapagod talaga sa katawan kapag ganun. Siguro mahigit isang linggo na straight na mayroong umu-order sa akin at yung oras na mga order na kailangan nila ay pasok sa oras na gusto ko. At sa video ko nga na ito, araw ng Lunes, ay tatlong customer ang ginagawan ko ng mga order. At mapapanood nyo nga rito yung aking mga luto na mga order ng aking customer At syempre, pagkatapos kong magawa yung order ng customer ay talaga namang pinopost ko yung iba. At nagpapasalamat ako dahil nagko-comment yung aking mga customer at nagpapasalamat dahil masarap daw yung kanilang pagkain na pinagawa sa akin. At alam mo yung ganitong pakiramdam, mga Mars, kapag yung pagod na pagod ka na tapos mababasa mo, nasiyahan yung customer mo sa ginawa mong pagkain. Talaga namang ang laking bawas nun sa kapaguran ng aking katawan, mga Mars. Kaya po, maraming salamat sa lahat na nagtitiwala na umorder ng pagkain dito kay Tata's Food Shop. Yun lamang po, maraming salamat sa panonood.